Hello guys, assalamualaikum. Rest day ngayon. Araw ng Saudi. Kaya bike-bike lang pag may time. Oh, oh, oh. Ang highway. Ito lang tayo sa tabi. Baka tayo masabit ng mga yan. Mga siraulo pa naman yan mga yan. Oh. Parang Pilipinas lang, may mga puno-puno pa ng mga damo-damo eh. Oh. May mga watawat na nakabitin diyan. Saudi National ngayon. Oh. Ng araw. Lapit ng lumubog. Oo. Yan guys. Araw ng Saudi ngayon. Saudi Day. Yan, may watawat na nakabitin, oh. Tanginang ito ah. Mapi. <laughs> You going here? <laughs> You going here? <laughs> Yeah! Here, ready here. No good, ah? No good. <laughs> Sira ulo yung sasakyan. Pin pinilahan ako sa gilid. Sira ulo. Yung mga sira ulo mga driver dito. Pag hindi ka alerto dito, yayariin ka rito. Liban tayo sa kabila. Doon guys, ang ganda oh. May mga puno-puno baga. Ang ganda ron, doon tayo. Maganda-ganda ang view din eh. Oh, nabusina pa. Kaya ngayon mo na rin bike na are. Bumubusina pa oh. Dami sasakyan na yan. Oh. Marami. Kailangan na huwag ka munang tatawid kung may sasakyan na oh. Okay, kabibilays. Ito yung hirap na rin eh. Doon tayo aakyat sa may puno na yan. Maganda-ganda ang view eh. Um, Ganyan lang. Para hindi ka ma-homesick sa road. Ganito ganito lang gawin nyo. Para matagal kayo sa ibang bansa. Ganyan-ganyan lang baga. Papasyal-pasyal lang may time. Oh, wala na, wala na sakyan. Isa na lang. Oh. Wala na sakyan. Takbo guys, takbo. <laughs> Mga sakyan dito, mga sira ulo eh. Oh, guys. Iwan muna natin yung bike dito. Oh. Iwan muna natin yan. Baka naman nakawin na rin eh. Dapat dalhin natin doon sa taas. Marami ditong magnanakaw na magnanakaw na badaw. Mga badaw din eh. Yung bato, yung Saudi mahihirap. Nanakawin yan. Mabilis pa naman rin man ah. Mabilis pa naman rin tumakbong bike kung are. Are, porbisito. Are, ganda na puno na are. Pag ikaw ay nalulumbay, pwede kang pumunta rin eh. Ilalim. Ilalim ng puno. Oh. Diba, oh. Ibang klaseng puno. Hindi ko lang alam kung anong puno are. Wala na rin sa Pilipinas. Ano? Hmm. Yung nabubuhay sa init. Kasi yung mga mga halaman dito, yung nabubuhay lang sa init ang natubo rito. Hmm. Mga nabubuhay sa init. Ari naman, pakikita ko sa inyo guys yung pambansang prutas ng Saudi Arabia. Pambansang fruit na masarap. Ito raw ay magandang kainin. Sa isang araw, isang piraso lang. Ari daw ay maraming gamot. Maraming nagagamot na karamdaman sa katawan. Ari oh. Ari. Oh. Okay, parang parang buli, parang buli ari sa atin. Ari sa Pilipinas, parang buli oh. May takam-takam pa. Kaya maganda rin akyatin pag may bunga. Kaso ngayon, wala pang bunga. Hindi tagbunga ngayon eh. Ayan oh, may may ari pinakang uyo niya. Pinakang uyo. Ayan uyo. Alam ko yung uyo. Yung kasamahan ng pala na rin. Kasamahan na rin. Ari ang bunga, naubos na. Pinagkakain na. Ayan na puno, ayan oh.
Pinagkakainan ng mga kuwan, lipas na eh. Hindi na tagbunga ngayon, ayun oh. Pag bumunga yan guys, hitik. Ang daming bunga niyan. Masarap ang bunga niyan, masarap. Ayan oh. Kaya pag may tagbunga dito, pupunta lang kami dito, kumukuha lang kami. Libre yan. Wala namang magagalit yan. Hindi pwedeng pagdamot nila yan. Kasi ang puno na yan, kung saan saan lang tumutubo. Pero yung kuwan, yung malalaki, yung malalaking bunga, yung mga special nilang tinatanim yon. May mga binhi talaga silang tinatanim. Yung malalaki yun, mga ganyan kalalaki. Ito, itong halaman ng Saudi. Yan oh. Yan. Yan, tumutubo lang yan sa init. Tumutubo sa init yan. Yan oh. Yan. Yan. Yan guys. Oh, may pulis pa ron. May pulis. Nanguhuli ang pulis na yan. Are guys, sinasabi ko sa inyo. Are, are puno, are. Pag ito'y lumaki, dates na yan. Mamumunga na yan. Pag oras ng tagbunga yan, mamumunga na yan. Yan, kahit yung mababa na yan, mamumunga na yan. Pwede mo nang kunin yan. Kaya kahit ganyan kababa, bubunga na yan. Ganyan yan kagaling yung dates na yan. Yan. Nakakatusok lang yung mga dulo-dulo niyan. Para karayom ang dulo. Malupit. Mahal, mahal guys. Pag binili mo sa city yan, mahal. twenty-five, twenty-five real isang kilo. Depende pa yun sa kwan. Sa model niya, yung model yung malaki o maliit. Pag malaki, thirty-five. Pag maliit, mga maliliit na klase, mga twenty-five, twenty ang kilo. Mga ganun. Oh, may dagat pa yun doon, oh. Yung dagat. May mga isda dyan. May mga isda dyan. Kaso, eh, bawal naman pumunta dyan. Huliin ka ng pulis. Maganda sana mga wildi yan eh. Para libre na yung ulam ba. Hindi ka na bibili ng ulam. Mangangawil ka na lang. Okay, bye. Bye-bye guys. Thank you for watching. Ingat kayo lagi. Love you.